Finally, nakarating na sa Switzerland ang phenomenal love team na DonBelle. Dahil dream destination nila ito. Dream come true na mapuntahan ng dalawa ang lugar na ito. Grabe, napakaganda talaga ng kanilang relationship. Talagang kung anong gusto nila ay gagawin talaga nila. At game na game ang isa't isa na puntahan ito. Kani-kanina lang ay nag-post si Kim Chiu, sabi ay going somewhere. Finally ay na-reveal na ang going somewhere ay nasa Switzerland na kasama ang DonBelle, Dimple Romana and Bela Padilla. Napakasaya ng mga DonBelle fans dahil finally ang gustong puntahan ng dalawa ay napuntahan na nila. At syempre, hinihintay natin yan ang kanilang upload na pictures. Grabe, lahat ng gustong gawin ng DonBelle ay natutupad magkasama.